Dati, kumakanta ka sa choir. Every worship service, nandiyan ka. Nagtestimony ka pa, nandito mo nakikita kung gaano ang gawain ng ang mga membro sa Musapa, gaano kasipag. Pero sabi ko sa iyo, sabi ko, saan na ngayon yan? Nga lang, pastor, kasi dalawa, ganito, layo ang simbahan. <clears throat> Mga kapatid, hindi po ako, anong tawag nito, parang, hindi ako, anong tawag nito, hindi ako believe sa ganung mga bagay. Mga kapatid, <clears throat> marami pinatunayan na po yan sa Biblia eh. Si Solomon nga lang, sabi niya, the conclusion of the whole matter, narating na niya ang karangyaan sa buhay. Narating na po niya. Pero ano bang sabi niya, ang buhay ng tao parang kagaya ng dagat. Tanggap nang siya ng tanggap ng tubig galing doon sa mga river o sa still din siya napupuno. Nakikita di ba ang dagat ay siya ay nasatisfy? Sabi niya, ayaw ko nang tanggapin yung ulan na yun, yung tubig na yan. <clears throat> Sabi ni Solomon, ganun ang buhay ng isang tao. Pero at the end of the story, nung malapit na siyang mamatay, anong sabi niya? The conclusion of the whole matter is to fear God. For this is the whole duty of man. Kaya mga kapatid, <clears throat> challenge ko sa inyo na kahit kunti man ang ating kinikita, ngunit napaglingkuran natin ang ating buhay na Diyos. Yung pinaka-ultimate goal ng Diyos na tayo'y nilikha, nagawa po natin yan. Panalong-panalo po tayo sa lahat ng tao sa balat ng lupa.
Amen.
Beyond comparison po yan, mga kapatid. Di po maikumpara sa mga bagay dito sa mundong ito. Kasi bagay dito sa mundo ito, nawawala din yan eh.
Yeah.
Sino bang namatay na tao nagdala ng kanyang kayamanan doon sa eternidad? Wala eh. Wala. Sino ba? Walang tao pong nagdala. Kahit yung pinakamayamang tao sa balat ng lupa.
Wala, di niya never po madala mo kayamanan doon. Ngunit, yun ang pinagkaabalahan dito sa balat ng lupa. Mga kapatid, ito po yung, hindi naman masama na meron tayong may blessing. Hindi ko sinasabing masama po yun. Hindi ko po sinasabing ganun. Hindi ko po sinasabing na huwag kayong maghanap ng greener pasture. Pero kung maghanap man tayo ng greener pasture, kung anong nagawa mo dito, higitan mo pa doon kung makakahanap kung sakali man.
Amen. Tama.
Kaya challenge ko sa inyo, pag uwi kayo sa Pilipinas, ay mga men, huwag kayong uuwi doon na basta lang kayo ay ordinaryong membro. Start a work. I will send you, I will support you. Kung pupunta kayo sa ibang lugar,
Naghahanap pa ng work.
at kung maging membro lang din naman kayo, ordinary, ordinary member, I challenge you to start a work. We will pray for you, we will support you. Ibig sabihin, kung tayo maghanap man lang ng isang lugar, kung maghanap tayo ng greener pasture, kung anong nagawa natin dito, mas hihigitan pa natin.
Yan. Tama.
Mas hihigitan pa natin. Alam ni Brother Anthony po yan, sinabi, noon pa yan sinabi ko na sa kanila. Kung aalis ka man lang dito at hahanap ka ng greener pasture, kung anong nagawa mo sa Panginoon, hihigitan mo pa doon. Kasi kung ang ating goal lang ay doon, pagpunta doon ay maghanap ka greener pasture pero wala ka namang hindi, pagsimba nga hindi mo nagawa. O, di ba? What is the use?
That's right.
Mga kapatid, sinabi ko na sa inyo, at the end of the day, at the end of this life, pag tayo umakyat sa langit, maraming mga taong punong-puno ng regrets. Bakit? Yung pagkakataon na mapaglingkuran ang ating buhay na Diyos, yung tagapaglikha po natin. Naku po mga kapatid, yan po ang panalo sa lahat. Eh di ba sabi nga ni Pablo, kung aking iisipin ang aking narating sa aking career, ang aking edukasyon, sabi niya. Ano sabi ni Apostol Pablo? I count them as what?
Down.
Dung. Can you imagine that? Di ba niyo sabi ni Apostol Pablo, I count them as dung? Marumi.
Kaya mga kapatid, kaya ako'y nagpapasalamat sa Panginoon na meron mga, hindi ko naman nilalahat na mga salita ng Diyos na naibahagi ko sa inyo ay hanggang doon lang talaga ako doon sa pagpe-preach, pag-deliver ng mensahe.
Ng
I don't have power to convince you. Pilitin ko kayo kung anong naipipreach ko. Ay, ito, ganun mo, doon na, yun yung pag <laughs> malaya po kayong i-apply.
Oh.
At purihin ang Panginoon na naririnig ko na sa inyo na ina-apply ninyo ang napakinggan ang salita ng Panginoon.
Amen.
Mga kapatid, kahit kunti man lang ating kinikita, sunod lang po tayo sa Panginoon. Ang blessing nasa Panginoon.
Mm.
God is the source of blessing. Pinatunay na, nung ako'y nag-umpisa, nako, sabi nga ni Mrs., nang paiyak na siya sa Leyte, grabe asin. But look, never kong nag-isip na magganito ang buhay ko. Wala po, mga kapatid.